Ito, pompano mga boss. Hindi ko nakakain itong pompano mga boss. Nakakain ko lang doon. Tilapia, ayungin, kanduli, big head, hito. Pero to, dito ko lang nakain to, pompano. Kamusta mga boss? Magkape muna tayo. Sabayan niyo ako magkape. Sa inyo yung kape. Ito sa akin. Lemon and ginger. Lakas ng ulan sa labas. Pakita ko sa inyo mga boss. Kakarating ko lang eh. Nalobat ako. Basa yung salamin kaya medyo parang may pagka-blurred yung ilang parte. <clears throat> Pumasok ako alas singko ng madaling araw eh. Tapos lumabas ako ng alauna. At uh, lumabas ako, galing ako dun sa shed. Pinasok ko yung mga ilang karton, baka mabasa doon sa labas eh. Kanina pa yung ulan ng ulan.
Next week mga boss, magpapalit na kami ng gulong. Ito nyo yung uh, patak ng ulan. Nagbagsakan na yung mga bunga ng apple namin. Ayan, palakas na ng palakas ang ulan. Ganito talaga pagka yung fall na, malimit ang mag-uulan. Tapos lumalamig na ng lumalamig yung panahon. Marami tayong mamimiss sa mga activities sa nagdaang uh, summer. Marami, marami tayong mamimiss talaga. Lalo na yung pagsasama-sama ng mga Pilipino dito. Nagkaroon ng iba-ibang event dito sa aming town. Nakita-kita at uh, masaya at magulo. Yun ang nakakamiss eh. Tuwing summer, nangyayari talaga yun. Ito ang buhay Canada mga boss. Winter, spring, summer, and fall. Ngayong linggo na to, magpapalit naman kami ng gulong. Para naman sa winter. Titiisin muna natin itong ilang buwan na lamig na winter. Malungkot na kasi nasa bahay na lang talaga tayo. Pero every Wednesday meron na mga uh, basketball game ang mga Pilipino dito. Kaya kahit papaano, meron pa rin tayong uh, uh, magagawa na magkakasama tayong mga Pilipino.
Para dun sa mga bago pa lang nag-subscribe sa akin sa Jay Pinoy T V at hindi pa nakarating sa Canada, itong buong bakuran namin, puro to snow. Pataas, lampas tuhod ko. At yung mga bulaklak, pakita ko sa inyo. Yung mga bulaklak na yan, mawawala na yan. Yung puno ng mansanas na yan, wala. Magiging ganito na yan. As in, wala na talagang dahon. Puro snow. Ito, puro snow lahat yan. Hanggang dun. Hanggang dyan sa lugar na yan. Sarap magkape, no? Lalo na pag ganyang naulan. Pasok tayo sa loob, mga boss. Mga boss, nagluluto ako ngayon ng pompano. Ah, pinaasimang uh, pompano. Ito, pompano mga boss. Sa Pilipinas, hindi ko nakakain itong pompano mga boss. Nakakain ko lang doon. Tilapia, ayungin, kanduli, big head. The best na sa akin yan mga boss. Masarap na sa akin yan. At saka yung isa sa mga paborito ko doon, palaka, daga. At saka yung hito. Paborito ko yung mga yan mga boss. Pero to, dito ko lang nakain to. Parang sa mga restaurant lang yata to siniserve eh. Malutuin ko na parehas. Yung misis ko nagtitiklop ng damit mga boss. Dahil masarap daw ako magluto, ako pinagluluto niya. <laughs> Hindi mga boss. Hindi ako magaling magluto.
Yung sa side ni Missus, masarap sila magluto. Lalo na yung uh, biyenan ko lalaki. Mahilig magluto yun. Lalo na yung mga pangpulutan. Kaya minsan pag nagluluto si Missus, eh, natawag yun sa itatay. Paano magluto ng ganito, anong inuuna, anong nilalagay, mga ganun ba? Hugasan ko lang yung pompano mga boss. Lilinis kong uh, maigi. Sa atin sa Pilipinas, talagang sariwang-sariwa ang mabibili mo sa palengke. Mga biyenan ko, talagang umaga-umaga silang napunta sa palengke kasi mga presyong nandun. Paagahan mga boss. Para maka pili ka talaga ng sariwang-sariwa. Pinakulo ko muna yung ano, sabaw. Ito. Malinis na yung ating pompano. Mamasitas. Ito sikreto ko mga boss. <laughs> Konting paminta. Ito yung uh, baon namin para bukas. Kasi pagka ganitong gabi, si Missus hindi na kumakain. Ako kumakain, konti na lang. Hindi na tulad ng dati na marami. At hindi na umuulan sa labas, oh. Ah. Wala nang ulan.
Sa pangkulo, pag kumulo, lagyan na natin yung pompano. Tapos uh, balikan natin mamaya-maya ulit mga boss. Lagyan na natin ngayon mga boss yung mga pompano. Hinati ko sa dalawa. Balikan ulit natin maya-maya mga boss. Tikman na natin. Asim. Luto na mga boss sa ating uh, pinaasimang pompano.